Oh, i-hold nyo muna ang mga sakit nyo. Hindi tayo pwedeng magkasakit sa panahong ito. Bakit? Naka-zero budget ang PhilHealth. Ikaw na kinakaltasan monthly, hindi mo mapapakinabangan ang PhilHealth mo. Ngayon kapag nangailangan ka ng medical assistance, ang mangyayari, pupunta ka sa barangay ninyo at manghihingi kayo ng indigency tapos lalapit kayo sa mga opisyal na tatakbo para sa 2025. Hindi mo na nagamit ng matino ang PhilHealth mo, nagkaroon ka pa ng utang na loob sa mga buwayang to. Ano ba sinusulong ng AKAP? Mas matindi pa ba yan sa pangangailangan pangkalusugan?